Tama ngang hinala ko! Magnanakaw ka talaga kahit dati pa! Sinira mo ang pangalan ko! Humanda ka sa akin!
What the hell?
She bought my house!
Let's go! Pabayaan mo na yung babaeng yan. Let's go!
You won't get away with this! Ilalabas ko yung totoo! Magnanakaw! Ano pinagtatawanan niyo dyan? Bakit kayo nagvi-video, ha? Umalis nga kayo! Ha? Ang kapal ng pagmumukha ng buwisit na Gigi na yan! Sinira niya ako! Pati yung bahay ko kinuha niya. Suot niya yung diamond!
What do you mean?
Suot niya, ginawa niyang necklace yung diamond na nasa enchanted bra!
Sure ka?
Oo, 100%! Alam ko yung itsura ng bawat diamond.
Then kailangan malaman ni Miss ito. Call her!
Wala yung phone.
Use my phone. Go.
Nakaalis na po sila, ma'am.
Sige, benta mo. Benta mo ng malinis yung hindi matitrace na sa akin. Gusto ko, wala nang kahit anong magpapaalala sa akin pagkatas ko sa mga paghihiganti ko, sa lahat ng mga nangyari sa amin ng nanay ko.
Naku, sayang naman, ma'am.
Pagkabenta, i-donate mo sa charity. Sa mga babaeng na-abuse. Sa mga babaeng inabuso kagaya ko. Hindi lang ng mga lalaki, kundi ng mga taong walang puso.
She bought my house!
Let's go! Pabayaan mo na yung babaeng yan. Let's go!
You won't get away with this! Ginawa talaga akong tanga ng Gigi na yan! Gagawin niya talaga para masira ako!
Down!
Pa, huwag kang maingay. Nakakahiya, Blaire. Meron kaming property ni Magnus. Doon ka muna magstay. For free.
Salamat, Riley.
And since ayaw paggalaw ni Magnus yung savings namin, ibebenta ko yung mga collection ko ng luxury bags, ibibigay ko sa'yo yung pera. Alam mo naman na hindi kita matitiis.
I appreciate it. Kung iniisip ni Gigi na winner na siya, she'll be greatly disappointed. Tandaan mo, ikaw si Blaire. You're the brains of the elite squad. Ikaw gumagawa lahat ng plano ng grupo natin. Just make a new plan para makabawi tayo sa Gigi na yon, okay?
For now, mag-relax muna tayo because today has been very stressful.
Tomorrow's special guest, walang iba kundi ang nag-iisang magandang dilag na si Gigi Robles. Abangan ng live interview dito lang sa Vox Populi pagkatapos ng Balita Today.
Alam ko na kung paano ako makakabawi sa Gigi na yan. Magandang dilag pala, ha? Gagawin ko siyang pangit na bulag.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.